May panibago pong programa na dapat ninyong aabangan dito sa inyong pambansang TV. Ito ay matapos lumagda ang PTV at ang RDR Business Solutions ng isang Memorandum of Agreement para sa pagsasahimpapawid ng video podcast na RDR Talks na magbibigay ng inspirasyon sa mga Pilipino. May detalye si Sujin Kim.
Mapapanood na ang No. 1 Business Podcast sa Pilipinas, ang RDR Talks, dito mismo sa PTV. Ito ay matapos lumagda sa isang Memorandum of Agreement si PTV General Manager Annalisa Puod at RDR Business Solutions President Raymond De Los Reyes.
Ang nasa online, dalhin na natin sa TV. Para mapanood po ng mga kababayan natin, lalo po yung mga nasa dulo po ng Pilipinas, yung mga nasa bundok, yung mga nasa tabi po ng dagat.
Ang PTV4 ang isa sa pinaka maraming frequency sa buong Pilipinas at maging sa ibang bansa abot ito.
Ang RDR Talks ay isang video podcast kung saan ang mga inspirational na mga Pilipino, kabilang ang mga entrepreneurs, ay nabibigyan ng pagkakataon na maibahagi sa publiko ang kanilang mga formula for success at sari-sariling talambuhay.
Kami ay tinitingnan namin na mahalaga po ang ginagawa ng mga vloggers, ng mga online influencers para po magdala ng impormasyon at magagandang kaalaman, kumbaga, sa mga kababayan nating Pilipino.
Limang aspeto ng buhay ang tatalakayin sa RDR Talks: spiritual, relationship, mental, physical, at financial, para maging multifaceted ang pamamahagi ng impormasyon sa taong bayan.
Ako naniniwala kasi that the first step to change is education. Education and right information. Yun yung makakapagbigay sa'yo ng daan. Importante kasi yung clarity eh.
Mapapanood na ang RDR Talks mula June 2 sa PTV kada linggo. Tumutok lamang mula 5:15 hanggang 5:45 ng hapon.
So napili namin ang PTV4 dahil alam namin na ito ang makakatulong sa amin para mas lalo pang maipalaganap, no? Yung magaganda, inspiring and educational content tungkol sa negosyo, sa kalusugan at sa iba pang mga topics namin sa RDR.
Sa kasalukuyan, nasa mahigit 1 bilyon na ang total accumulated views ng RDR Talks at inaasahang patuloy pa itong tataas sa susunod na mga buwan. Sujin Kim para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.